Araw-araw na mga salita ng Diyos. Kapag lumalabas ang mga salita ng Diyos, dapat mong tanggapin kaagad ang mga ito at kainin at inumin ang mga ito. Gaano man karami ang nauunawaan mo, ang isang pananaw na kailangan mong paniwalaan ng husto ay ang pagkain at pag-inom, pag-alam at pagsasagawa ng kanyang mga salita. Ito ay isang bagay na dapat mong magawa. Huwag mo nang isipin kung gaano kataas ang iyong magiging tayog. Magtuon ka lamang sa pagkain at pag-inom ng kanyang mga salita. Dito dapat makipagtulungan ang tao. Ang iyong espiritual na buhay, higit sa lahat, ay sikaping pumasok sa realidad ng pagkain at pag-inom ng mga salita ng Diyos at pagsasagawa ng mga iyon. Huwag mong pagtuunan ang anupamang ibang bagay. Dapat magabayan ng mga lider ng iglesia ang lahat ng kanilang kapatid para alam nila kung paano kumain at uminom ng mga salita ng Diyos. Ito ang responsibilidad ng bawat isang lider ng iglesia. Bata man sila o matanda, lahat ay dapat ituring ang pagkain at pag-inom ng mga salita ng Diyos na napakahalaga at dapat isapuso ang kanyang mga salita. Ang pagpasok tungo sa realidad na ito ay nangangahulugan ng pagpasok sa kapanahunan ng kaharian. Ngayon, pakiramdam ng karamihan ng mga tao ay hindi sila mabubuhay ng hindi kumakain at umiinom ng mga salita ng Diyos at pakiramdam nila ay sariwa ang kanyang mga salita anumang oras. Ang ibig sabihin nito ay na nagsisimula silang tumahak sa tamang landas. Gumagamit ang Diyos ng mga salita upang gawin ang kanyang gawain at tustusan ang tao. Kapag nasasabik at nauuhaw ang lahat para sa mga salita ng Diyos, papasok ang sangkatauhan sa mundo ng kanyang mga salita.
Napakarami ng nasabi ng Diyos. Gaano karami ang nalaman mo? Gaano karami ang napasok mo? Kung hindi nagabayan ng isang lider ng iglesia ang kanilang mga kapatid tungo sa realidad ng mga salita ng Diyos, nagpabaya sila sa kanilang tungkulin at nabigong tuparin ang kanilang mga responsibilidad. Malalim man o mababaw ang iyong pangunawa, anuman ang antas ng iyong pangunawa, kailangan mong malaman kung paano kumain at uminom ng kanyang mga salita. Kailangan mong pakinggan ng husto ang kanyang mga salita at unawain ang kahalagahan at pangangailangan ng pagkain at pag-inom ng mga iyon. Dahil napakarami ng nasabi ng Diyos, kung hindi mo kinakain at iniinom ang kanyang mga salita, o sinisikap na matamo, o isagawa ang kanyang mga salita, hindi ito matatawag na paniniwala sa Diyos. Dahil naniniwala ka sa Diyos, kailangan mong kainin at inumin ang kanyang mga salita, danasin ang kanyang mga salita, at isabuhay ang kanyang mga salita. Ito lamang ang matatawag na paniniwala sa Diyos. Kung naniniwala ka sa Diyos sa salita, subalit hindi mo naisasagawa ang anuman sa kanyang mga salita o nakakagawa ng anumang realidad, hindi ito tinatawag na paniniwala sa Diyos. Sa halip, ito ay paghahanap ng tinapay upang pawiin ang gutom. Ang pagsasalita lamang ng mga walang kwentang patotoo, walang silbing mga bagay, at mababaw na mga bagay ng wala ni katiting na realidad, hindi bumubuo ang mga ito ng paniniwala sa Diyos at talagang hindi mo naintindihan ang tamang paraan ng paniniwala sa Diyos. Bakit mo kailangang kainin at inumin ang mga salita ng Diyos hangga't maaari?
Kung hindi ka kumakain at umiinom ng kanyang mga salita, kundi naghahangad ka lamang na makaakyat sa langit, paniniwala ba iyon sa Diyos? Ano ang unang hakbang na dapat gawin ng isang naniniwala sa Diyos? Sa anong landas ginagawang perpekto ng Diyos ang tao? Maaari ka bang magawang perpekto nang hindi ka kumakain at umiinom ng mga salita ng Diyos? Maituturing ka bang isang tao ng kaharian kung hindi nagsisilbing iyong realidad ang mga salita ng Diyos? Ano ba talaga ang ibig sabihin ng paniniwala sa Diyos? Ang mga nananampalataya sa Diyos ay dapat man lamang kumilos ng maayos sa labas. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang mag-angkin ng mga salita ng Diyos. Anuman ang mangyari, hindi ka maaaring tumalikod kailanman mula sa kanyang mga salita. Ang pagkilala sa Diyos at pagtupad sa kanyang mga layunin ay nakakamit na lahat sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Sa hinaharap, bawat bansa, denominasyon, relihiyon at sektor ay malulupig sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos. Magsasalita ng tuwiran ang Diyos at lahat ng tao ay hahawakan ang mga salita ng Diyos sa kanilang mga kamay at sa pamamagitan nito magagawang perpekto ang sangkatauhan. Sa loob at sa labas, ang mga salita ng Diyos ay lumalaganap saan man. Sasambitin ng bibig ng sangkatauhan ang mga salita ng Diyos, magsasagawa alinsunod sa mga salita ng Diyos at iingatan sa kalooban ang mga salita ng Diyos na nananatiling babad sa mga salita ng Diyos kapwa sa kilos at kalooban. Sa ganito magagawang perpekto ang sangkatauhan. Yaong mga tumutupad sa mga layunin ng Diyos at nagagawang magpatotoo sa Kanya, ito ang mga taong nagtataglay ng mga salita ng Diyos bilang kanilang realidad.
Ang pagpasok sa kapanahunan ng salita, ang kapanahunan ng milenyong kaharian, ang gawaing isinasakatuparan ngayon. Mula ngayon, magsanay ng pagbabahagi tungkol sa mga salita ng Diyos. Tanging sa pagkain at pag-inom, gayon din sa pagdanas ng mga salita ng Diyos, mo maaaring isabuhay ang mga salita ng Diyos. Kailangan mong magkaroon ng ilang praktikal na karanasan upang makumbinsi ang iba. Kung hindi mo maisasabuhay ang realidad ng mga salita ng Diyos, walang mahihimok. Lahat ng kinakasangkapan ng Diyos ay maaaring isabuhay ang realidad ng mga salita ng Diyos. Kung hindi ka makalilikha ng realidad na ito at makakapagpatotoo sa Diyos, nagpapakita ito na hindi nakagawa sa iyo ang banal na Espiritu at na hindi ka pa nagawang perpekto. Ito ang kahalagahan ng mga salita ng Diyos. Mayroon ka bang pusong uhaw sa mga salita ng Diyos? Yaong mga uhaw sa mga salita ng Diyos ay uhaw sa katotohanan, at ang gayong mga tao lamang ang pinagpapala ng Diyos. Sa hinaharap, marami pang salitang sasabihin ang Diyos sa lahat ng relihiyon at lahat ng denominasyon. Nagsasalita muna siya at bumibigkas ng kanyang tinig sa inyo upang gawin kayong ganap bago magpatuloy sa pagsasalita at pagbigkas ng kanyang tinig sa mga hentil upang lupigin sila. Sa pamamagitan ng kanyang mga salita, lahat ay taos-puso at lubos na makukumbinsi. Sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos at sa kanyang mga paghahayag, nababawasan ang tiwaling disposisyon ng tao. Nagtatamo siya ng anyo ng isang tao at nababawasan ang kanyang masuwaying disposisyon. Ang mga salita ay gumagawa sa taong may autoridad at nilulupig ang tao sa loob ng liwanag ng Diyos.
Ang gawaing ginagawa ng Diyos sa kasalukuyang kapanahunan, gayon din ang mga oras ng pagpapasya tungkol sa kanyang gawain ay matatagpuang lahat sa loob ng kanyang mga salita. Kung hindi mo babasahin ang kanyang mga salita, wala kang mauunawaan. Sa pamamagitan ng iyong sariling pagkain at pag-inom ng kanyang mga salita at pakikibahagi sa iyong mga kapatid at sa iyong aktwal na mga karanasan, matatamo mo ang buong kaalaman ng mga salita ng Diyos. Saka mo lamang magagawang tunay na maisabuhay ang realidad ng mga ito.